Nanghuli nga ulit kami ng isda at ito may malaki nga kaming nahuli. Kasama nga pala ako sa kanya ngayon para makita ko kung paano nga siya manghuli ng isda. Wala kasi kaming trabaho ngayong araw kaya ngayon manguha kami ng isda para may pangulam kami. Sa susunod na araw pa kasi ang sahod namin kaya ngayon manguha muna kami ng isda para may pangulam kami at nang may tawid namin ang araw na ito.
Buti na nga lang may nabili kaming lambat kaya kung wala kaming ulam pwede lang kami manguha ng isda.
Ganitong tempo nga ang gusto ko pag pupunta ako sa dagat kasi hindi nga maaraw.
Napakasakit pa naman ang araw ngayon.
Kaya ingat po tayo lahat.
Mahirap nang magkasakit ngayon lalo na't walang-wala tayo. Kaya alagaan nating mabuti ang ating katawan. Lalo na't may pamilya tayo at may mga anak nga tayo. Pero minsan hindi rin maiwasan, bigla lang sasakit ating ulo at parang tatrangkasuhin nga tayo. Ganito nga ang pakiramdam ko ngayon kaya siguro dala na rin ang pagod at sa panahon nga rin siguro. Pero kahit ganun, laban lang. Pwedeng magpahinga pero bawal sumuko. Dahil may pangarap tayo. Pero simple lang naman ang aking pangarap sa aking pamilya. Yung mga anak ko makatapos ang pag-aaral. Yung tipong pagdating ng araw, wala ka na masyadong poproblemahin.
Pero hindi naman natin hawak ang panahon.
Kaya ipagpasa Diyos na lang natin ang lahat.
Siya naman talagang mas nakakaalam sa atin.
Nandito na nga pala kami sa dagat at ayan, naghahanda na nga siya para manghuli ng isda. Dinampot ko na nga itong sako at sabi niya doon na nga lang daw ako sa may lilim ng puno. Andito na nga ako at nakamasid sa kanya. Ayan, ganyan nga pala siya manghuli ng isda.
Sa panahon ba naman ngayon, kailangan madiskarte tayo. Hindi na nga sapat ngayon pag may trabaho ka lang, kailangan may sideline ka rin. Kahit pa nga dalawa kaming nagtatrabaho ay kinukulang pa rin talaga. Sa mahal ba naman ng mga bilihin ngayon, yung bigas nga napakamahal na nga talaga. Kaya yung sahod namin pang bigas na lang. Mabuti na nga lang masipag tong aking asawa na manghuli ng isda. Malaking tulong talaga ang nabili naming lambat. Pagkatapos nga pala niyang bugawin yung mga isda papunta sa lambat, ayan, tingnan niya muna kung may nahuli nga siya. Sanay naman siya sa ganyang gawain kasi noon nga ganito din ang aming ginagawa. Kasi may lambat din kami noon. Pangpangatlo na nga namin itong bili na lambat. Kaya nasubukan na namin noon na mas mainam na may lambat kasi pag walang ulam, anytime naman na pwede pumunta sa dagat at pwede nga manguha ng isda. At habang naghintay nga ako sa kanya dito sa gilid, ayan, may papangiti-ngiti pa nga ako dito kasi alam ko nga may nahuli na nga siya. At umahon na nga siya sa dagat, ayan, ito na nga ang kanya nahuli ngayon. Ayan, fresh na fresh. Unang huli pa nga lang ito, ayan, pwede na nga itong pangulam, marami-rami na nga ito.
Masarap nga pala ito sa kinilaw, yung ganitong klaseng isda. Isa nga sa paborito ko ang kinilaw. Nakahiligan na nga namin basta't may bagong kuha nga ang isda, ayan, magkinilaw nga talaga kami. Itong klaseng isda pala ay lalaki pa ito at ito nga pala ang isda na mamahalin. Pero pwede na rin ito, panglamansya na rin ito.
Bumalik nga pala siya sa dagat para madagdagan ang aming huling isda. Medyo makulimlim nga ang araw na to pero maaliwalas naman tingnan. May ibon pa nga ditong palipad-lipad, naghahanap din niya ng isda na kanyang makukuha. Ganito naman talagang buhay, pagkain ng ating hinahanap para mabuhay nga tayo dito sa mundong ibabaw.
Umahon na nga pala siya at ayan, bising-busy na nga siya. Tiningnan ko nga itong kanyang mga nakuha at ayan, may malaki nga siyang nakuha. Pero may naanina nga pala ako dun sa ilalim. Ayan, ayan na nga, ayan na, ayan nga yung malaking isda na kanyang nahuli. Oo, ayan, malaki na nga ito sa aking tingin.
Pero malaki naman talaga. Ano ba talaga, Maymay?
Ano po palang tawag sa inyo nitong klaseng isda? Dito sa amin, sabi ng aking asawa, ang tawag daw nitong isda ay kitong. Malaki-laki nga ito at ayan, pahirapan nga itong matanggal sa lambat. Hindi nga pala madali ang pagkuha ng isda sa lambat, pero sulit naman ito kasi malaki nga.
Matapos nga niya makuha lahat ng isda sa lambat, ayan, bumalik na nga agad siya sa dagat at para manghuli na nga ulit ng isda at ayan, pagkatapos nga ng ilang minuto, umahon na nga rin siya at ayan, nakauwi na nga kami. Narito na nga ang lahat ng aming nahuling isda.
Marami-rami
Na nga ito at kasyang-kasya na nga sa amin ito.
Maraming maraming salamat po Panginoon sa inyong biyayang binigay ngayon at sa inyo po mga manonood. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. Thank you for watching. At dito na matatapos ang ating video.
Dahil lilinisan muna namin itong mga isda tapos lulutuin na namin at amin ang kakainin. Thank you so much. Like and subscribe!